These are 5.4 billion worth of foreign assisted and other projects. Ano na nangyari rito? Kadami-daming pera, parang wala naman tayo nakikita. Mahirap pa rin sila ron. Bakit puro dayuhan ang naghahari dyan? Sila ang nagsasabi kung saan. Sila magbibigay ng pera. Sila ang bahala kung tatapusin at iti-turn over yung mga project. Ano ba yun? Na-check po natin yung binabanggit ni Secretary Galvez, EO 79, 2019, EO 6, 2022, walang nakalagay na 100,000 ang ibibigay sa bawat decommissioned combatant ng MILF. Hinahanap ko pa rin ang legal basis. Dito sa pagbibigay ng pera, walang legal basis. Mukhang karambola ang ating decommissioning effort.
Yung DSWD, wala naman kayong pakialam sa kanila, no? Basta pagbigay nyo ng 100,000 pesos, bahala na kayo sa buhay nyo.
Yes, sir.
Wala na kayong pakialam sa inyo, di ba?
Meron, sir. Minsan, pag may budget po na ibinaba sa amin ng OPAPRU, meron po kaming mga case management.
Kaya nga, As far as kung anong gagawin nila sa 100,000, wala na kayong pakialam doon.
Kamustahan, sir.
Basta binigay niyo 100,000 in exchange of their surrendered, yung decommission na firearms.
Yes, Honor. Sinasabihan lang po namin sila na yung 100,000 ay gagamitin po ninyo sa tamang Ganun lang po.
Wala, Okay lang yun. Guidelines lang yun. Pero ako naman, <clears throat> kung ako ang MILF, normal yan, nature namin yan taga Mindanao eh. We love guns. Mahilig kami sa baril, yung mga taga Mindanao. So, yes, more than our wife minsan. Kaya kung bigyan mo ko ng 100,000, wala ka na pakialam doon kung ibili ko yun ng firearms. Basta legal lang na firearms. Di ba? A Mindanaoan is as have that right to buy firearms as anybody, any Filipino. Di ba? Basta within the bounds of the law. Basta pasok lang sa comprehensive firearms law yung pagbili ng firearms. Di ba? Ang importante diyan, legal, recorded yung firearms na hawak ng isang individual. So yun ngayon ang challenge ngayon ng ating GRP at saka yung MILF, of course, pati itong independent decommissioning body, kung paano nila masiguro na kung may armas man na naiwan dyan sa mga MILF, walang problema yan, basta legal lang, di ba? They are as qualified, they have the right to possess a firearms basta nasa batas lang.
Meron pa kayong normalization program.
Bakit sinasabi na yung Skills Development Centers, yung nabanggit kanina, nagtuturo tayo, they were built in six camps by the Australian funded Philippine Business for Social Progress na nagrereklamo rin. Kasi hanggang ngayon, they're awaiting turnover. Why are they awaiting turnover? Ang tagal-tagal na nito. These are 5.4 billion worth of foreign assisted and other projects. Ano na nangyari rito? Kadami-daming pera, parang wala naman tayo nakikita. Mahirap pa rin sila ron.
To set the information straight as far as the MILF is concerned po, with regards to the funding facility and the Madam Senator mentioned about support of our development partners for the peace process. Yung MTF po, they were implemented since 2006 po during the time na na-establish din po on the MILF side yung Bangsamoro Development Agency at nag support po dyan ay ang World Bank until such time nag-end po siya nung 2022. And on our side po, Mr. Chair, sa BARMM, being the NEDA of the BARMM, the PPDA, pina-inventory na po namin yung lahat po ng support ng World Bank through the World Bank doon po sa mga conflict-affected areas including the six acknowledged MILF camps para po makita namin kung nasaan na po yung mga pasilidad na yon at kung functional pa po ba yung iba at kung ano na yung nangyari to date. So meron po kaming effort na ganon and we will be happy to provide the Senate with regards to that undertakings na ginawa namin. On the aspect naman po doon sa BNTF, yan po yung agreed funding facility ng both implementing panel, the Bangsamoro Normalization Trust Fund, na ang namamahala po naman po dyan ay the MILF and the GPH, and the MILF is implementing din po as the oversight, and then may steering com, and ang fund manager po ay ang World Bank. So ang fund
Yes, we're aware of that. Ang tinatanong ko, ba't walang output? Kahit mga foreigner yan, ano ba, sinurrender na ba natin sa kung sino-sinong panel ang bahagi ng Pilipinas? Ang BARMM ay bahagi pa rin ng Pilipinas. Bakit puro dayuhan ang naghahari dyan? Sila ang nagsasabi kung saan. Sila magbibigay ng pera. Sila ang bahala kung tatapusin at iti-turn over yung mga project. Ano ba yun?
Mr. Chair, wala pong decision na ginagawa ang World Bank sa BNTF. It's being decided by both the implementing panel from the government and the MILF. Kung ano po yung napag-agrihan na kung saan po gagamitin yung pondo from that funding, yun po yung nangyayari na ini-implement po. Hindi po ang World Bank.
Mr. Chair.
Eh kasasabi lang nung nakaraang hearing na yung World Bank ang nagsasaad. Kaya nalilito ako, pero ganun pa man, ang maliwanag, eh wala masyadong output yung BNTF. Hindi po ba?
Yeah, as far as the BNTF, dahil nagkaroon po kami ng challenge in how kung kailan po na operationalize yung funding facility po.
Naku po, magdidiskusyon pa tayo sa date of operation. Eh, andyan na yung pera at nag-iintay na yung mga tao at mas lalong naghihirap pagka tumataas ang presyo. Mr. Chair, na-check po natin yung binabanggit ni Secretary Galvez, EO 79, 2019, EO 6, 2022, walang nakalagay na 100,000 ang ibibigay sa bawat decommissioned combatant ng MILF. Hinahanap ko pa rin ang legal basis. Nalilito po ako dahil mula dyan sa listahan, wala rin yan, nakasulat lang, walang listahan na maayos. Dito sa pagbibigay ng pera, walang legal basis. Mukhang karambola ang ating decommissioning effort. Ang sasabihin ko lang, dapat, unang-una, itong mga foreign funded, dapat naka-align sa domestic priorities. Eh, hindi naman daw naka-align. Eh, World Bank naman ang nagsasabi. Ang IDF, kung gusto nilang confidential, bahala sila. Eh, paano naman yan? Yung PNP na dapat mag-a-absorb ng lahat ng decommissioned, wala naman papel, hindi naman kinukonsulta. Ang tanging PNP lang yata na narito eh si Senator Bato. Abay, ba't ganon? Anong klase to? Kaya perhaps what we need to do is to draft some kind of law to manage this entire procedure, which looks chaotic and confusing, at least to me, with no clear strategic direction or vision po.
Nag-start yung organization ng GPAC during my time as the Chief PNP. And naobserbahan namin yon, napakagandang set up ang ginawa. Dahil, yun nga, pag bago sila kinumpos, tinrain muna sila, no? The AFP, PNP at saka yung MILF. At lumalabas pa na sa training, mas magaling pa yung MILF. Mas snappy pa yung MILF, mag-uniforme, mas magaling pa magmarcha. There are instances na nagtatap sa training yung MILF. So, yung professionalism ng armed forces ay kwan, umaabot doon sa armed forces sa PNP, umaabot sa MILF. So maganda ang resulta. At maraming instances na merong mga conflict areas na may nangyayaring bakbakan doon, nagresponde yung GPAC, Wala ka, kuwan kagad, na-resolve kagad ang sitwasyon dahil nga may built-in na MILF organic doon sa GPSC. So napakaganda na concept yan. Pero wala ang kuwan naman yan, transitory system lang yan. Once completely ma-decommission, mawala na yung GPSC at saka yung kanilang organic ng MILF ay ma-absorb yun ng PNP. Nakakuha na, may mga systems na yun na nakalagay doon. So maganda yun, para bang getting to know each other muna bago sila pumasok sa mainstream organization ng PNP. Napakaganda yun, Madam, Your Honor, Senator Imee.
Yes,